Nasa Al Ain tayo ngayon. Al Ain Road going to Love Lake. Lamesa, frozen goods, tubig, water panghugas. Nandito lahat ng mga lutuin natin na frozen. Dito yung mga damit natin. Biyahe tayo, biyahe tayo. Let's go. Al Ain Road.
Kanina ang dilim eh.
Tinan nyo naman, tol. Wala masyadong kotse. Ano to, alas dos ng hapon. Ilang, Sabado ngayon. Lahat kasi busy sa Dubai eh. O kaya nandyan na sila agad sa ano, mga camping site.
Kasi mababog
Yung lumubog sa lupa. Di namin alam kung tama tong ano. Dito kami tinuturo ng Google Map. Ano naman yan oh. Buhanginan. Ito ba? Disyerto? Nasa gitna ta kami ng disyerto oh. Think we lost? No, it's the right way na. Oh, tinan nyo naman oh. Ang lupit oh. Subscribe kayo tapos panoorin nyo yung mga ano namin, video para lumago. Tapos bibili tayo na ano, four by four na Raptor o kaya ano, Jimny. Dito na kami, touchdown. Di lang namin alam saan pwede mag-park. Magtatanong kami.
Tao. No real snake here, okay?
Okay.
No, no snake, okay?
Pwede ba upuan to?
No.
No snake.
No.
Ayun oh, makakita tayo dito sa Love Lake ng mga gantong ano. Ito yung sinasabi ko pag tiningnan nyo sa mapa, tol. Ganyan siya makikita.
They married?
Tol, ayan, Black Swan, oh. Lupit, oh.
Are, are they married?
Ito yung spot natin, oh. Solid. May one, two, three, four, apat na puno. Yan yung harap natin, yung pinaka-lake.
Matthew, Nathan, here. Say hi.
Hi! <laughs> Hello, over to the camping!
And setup namin medyo magulo pa. Airbed, tsaka mga air pillow.
<laughs> Look!
Inflatable. Tayo, ito yung lake. Daming ano dito kanina, swan. Mga duck. Tsaka napakaraming fish eh, no?
Right. There's some fish.
There is a lot of fish.
Look!
Mga koi fish. There's a lot po, no?
<laughs> Look, there's some small ones.
Yeah. Ito yung spot natin, no? Yung kotse natin. Buti na maaga tayo dumating. Nasipat natin tong spot na to. Ano siya? Medyo naka-elevate siya. Ayun, oh.
Maybe I, maybe I.
Just shake smooth like a newborn. We should be dancing.
Yung mga usa, oh, may mga deer, oh. Kita niyo yan, ayun, oh. Good morning. Good morning.
Good morning.
Matthew, good morning. Sarap dito.
Papa.
Yeah, there's a lot of ducks.
Oh, do you see that fish?
Apo.
Do you see the duck?
Kita nyo yan, ayun, oh. Dito yung spot natin. Tapos doon, parang loob siya na disyerto pa eh. Doon sa ano. May mga nag-spot dyan kagabi. Kaso doon, napakalayo pa niyan, oh. Ang lamig, napakalamig ngayon. Nagsando lang din ako kasi minsan lang natin ma-feel yung ganito eh.
There.
Sarap dito, tol. Parang ano, probinsya feels na disyerto type. Ganun, oh.
Papa, someone uh, put some their things.
Po.
Also, yeah.
Iwan their things, ano?
And also that, do you want the, the sticks to put back to, to there?
Dito. Sarap, no, tol, no? Tapos dito, ang daming duck, oh.
A heart, look, Papa.
Dito tayo sa lake. Oh, wow, oo nga, no. Nakain yung mga duck, oh. Sarap dito. Kahit nga two days, three days siguro okay dito sa spot na to, eh.
Papa, Papa.
Basta yung may power station ka lang.
Look, they're jumping.
Napakarami nagka-camping dyan, tol. Hanggang dun. Hanggang dun sa Love Lake. Nasa Al Qudra kasi tayo eh. Napakarami niyan. Dito kagabi, nag-ikot kami dyan tatlong beses.
Papa, where's the coffee? To the mountain desert.
As in, mga ano doon.
Up doon there.
Camp- camping spot. May mga ano, sunod-sunod yan doon.
Papa,
Sunog tocino. Ay, naitlog muna. Ado.
Hmm.
Pag may birthday, bawal na tayo pupunta dito. Dito ko ano, ang gaganin. Kasi ako, ginaganyan ko lang siya. Parang feeling mo ina-apply. Ah, why you're hurting me? I will tell you to Papa.
everyone look.
That, wait lang.
That's some feeding. Yeah, it, that's some feeding foods.
Yes.
I got my shoe. He said more. He said more.
Daming duck na ko.
You know, you them
Ayun oh, na, ito, ito, ito yung pinapanood natin oh.
urban.
Tay, ito yung dream ko dalhin oh. Lupit niyan, magkakaroon din tayo niyan, tol. Ganyan oh. Inihila lang ng ano, Nissan Patrol. Lupit. Pwede pala yun. Tapos may ano sila oh. Yeah, camper van. Ayun oh. Magkaaganyan din tayo, tol.
I want that also.
Opo. May generator sa likod oh. Inihila lang siya ng ano, Nissan Patrol. Lupit niyan oh. Nissan Patrol lang humihila dyan, tol. Ayun oh. Ayoko lumapit kasi nakakahiya sa may-ari naghahanap.
I was there inside. I wonder what's inside there.
Hindi pwede na, andyan yung may-ari sa loob. Ayan oh.
Yeah, no.
Aaron din tayo niyan, tol. Camper trailer, ayun oh. Oh.
Is there people inside?
Mm. Yan, ganyan oh. Oh. Kaaganyan tayo, tol. Sa ngayon, sedan muna. Ayan oh. Yan muna tayo. Nadadala pa naman tayo sa mga gustong dalhin eh. Papuntahan pala, ayan oh.